Ay, good morning. Ah, ngayon guys ay meron ako ditong nabili sa online. Gawin na lang, hindi ko napakita.
Pabait mo.
Taulo. Oh.
Uh.
Oh, kaya lang hindi ko maintindihan kung anong sukat-sukat ko. five milliliters ano yan?
Arin.
<laughs> five milliliters.
May, uh, binabay ko man.
Oh.
Kaya di nagfo-focus. five hundred milliliters to one L I F P. Di ko manis ko.
Ano yan L P?
Di ko isip ko na F P.
I M L ano?
Milliliter.
Ya, di ka magsukat eh. Ha?
Eh, ito, di rin na.
Ay, ikaw man yung telepon ko. <laughs>
Di ko isip mo.
So, wala itong sukat-sukat na. Hmm. Tubig. Sudah araw kada ang tubig niya.
Dakol na yan. Ay, buko, lampas na yan. one five.
Oh.
Ano, eh, nasobrahan mo man sa pagtanggal.
So, ito ay estimatal lang. Mm.
Amo na ito.
Plus ito. Tingnan natin.
Pay mo putulon sa kamot mo.
Oh, tingnan mo. Oh. So, ganun lang. Oh. Uy, ano
Nasobran.
Nado. Oh, yan. Ngayon, ilalagay ka na dito sa sprayer. Hmm, di. Hmm. Ay, ay, nanakalugol ay.
Hmm, ay.
Hindi ah. Hmm.
Dapat ko naula.
Di ba napuno?
Tanaula.
Kaya di napuno.
Na ito.
Oh, ngayon, testing lang natin. Oh, puno din uno. Okay na. Oh, ngayon, ito na, guys. Dito tayo ah. So, grabe na kasi ang damo dito. Hindi na kayang awanan nyo. Kaya, tingnan natin.
Plant killer?
Hmm, di, kuha
Ano yan?
Damo killer.
Ah?
Grass killer, grass.
Plant killer.
Titingnan natin.
Kung talagang totoo.
Ilang hours ko na nakasurat san uh, wala tong tangning mara mag-run?
Di, kuan, days man days.
Ah, days? Ilang days?
Uh, five days.
Five days.
Makita mo na lang na tingnan natin. So guys, aabangan natin sa loob ng limang araw kung talagang itong mga damong ito ay mamamatay.
Sa seventy-nine.
Hmm. So, thank you very much sa panonood.
F ko na?